Binigyan diin ni Budget Secretary Amenah Pangandaman ang mahalagang papel ng kababaihan pagdating sa peace and security efforts sa sixty-eighth Annual Commission on the Status of Women o C S W sixty-eight sa headquarters ng United Nations sa New York City, kung saan pinangunahan ng kalihim ang delegasyon ng Pilipinas. Itinampok ni Pangandaman ang mga hamong kinakaharap ng mga kababaihan sa kanyang tinubuang bayan sa Marawi, kung saan nananatiling matinding hamon ng access sa edukasyon at healthcare. Binigyan diin din ng kalihim ang mataas na prioridad na binibigay ng Pilipinas para sa mga kababaihan tulad ng pagkakaroon ng women's budget o ang Gender Development Budget na nakapaloob sa General Appropriations Act na nag-uutos sa mga ahensya ng pamahalaan na maglaan ng hindi bababa sa limang porsyento ng kanilang kabuuang taunang budget para sa mga gender programs, projects and activities. Inanunsyo rin ni Pangandaman na magiging host ang Pilipinas para sa International Conference on Women, Peace and Security sa Oktubre na magsisilbing international stocktaking para sa pagpapatupad ng Global Women, Peace and Security Agenda at itatampok ang kapangyarihan ng mga interregional network para sa pagbabahagi ng karanasan, expertise at best practices sa pagtugon sa mga hamon ng makabuluhang engagement ng kababaihan sa peace building.